Tama ba ang mali sa pagka-connection?
Itama mo ang mali.
Hindi ko na pala sinasabi.
Bakit sama-sama yan?
Hindi, tinanggal mo yun.
Ito, hindi ito nilalagyan ng ano, ito, sisirain ng alternator yun pag nilagyan to ng kuryente. Ito, oh. Yan.
Ah,
Oh, yan. Putol nga yan kahapon.
Pinutol ko yan, hindi pwedeng lagyan yan. Kasi oras na nilagyan mo, nasabog yung maliliit na pyesa sa loob. Nasabog yan. Napanaginipan ko yun eh.
panaginipan.
Hindi pwedeng lagyan ng wirings yan. Ito lang, ayan. Yan.
Ah, yun pala yun. Pero,
Pag sinama mo yon sa una kakarga, sa sunod.
Hindi namin sinama yan.
Ha?
Hindi namin sinama.
hindi ko na,
Diyan namin nilagay dati, hindi kumarga.
Saan nilagay?
Yan, yan ganyan.
ayaw kumarga.
Pilot light kasi yun eh. Pag nilagay mo rito, eh dito nyo nilalagay, nakarga.
Oh.
Oo.
Hindi rin mamamatay ang makina.
Hindi.
Kasi kuryente ang labas dyan eh. Hindi mamamatay.
Eh, dyan nakakabit dati.
Diyan nakakabit dati.
Oo.
Matay tayo. Hindi mamamatay ang makina.
Si Walter nagkabit na eh.
Nakarga yan.
Kunin natin ito.
Sige, sige, testing. At ako'y
Sige, testing doon.
Baka kabilis-bilis na patay na ito. Gaan-gaan pa naman ito.
si watermark.
Delikado to, no?
Alsa ha?
Matagal nandun nakakabit yun.
Matnong pa.
Yung pala
Abang ka.
Pilot light. Ito, oh, ganyan. Pilot light ang nilalagay dyan.
Eh.
Yan. Start mo. Ito.
Tayo na magpusok.
Ah, mahina ang battery dong.
Mahina pa battery.
Kunin yung isang battery.
Iyan ay pinapainom ng katas.
<laughs> Sterilize.
<laughs>
Wala.
Para maging malusog, iyan ay pinapakain ng itlog.
Mahina talaga. Ipalit yun.
Pero antar na sana, bumitaw lang.
Bumitaw lang yung ano. Starter.
Paano i-start na hindi na start? Kailangan kasi dyan, iyan ay pumapalo ng maganda.
Ayaw nang mamatay, oh. Ayaw kumarga? Ayaw mamamatay yan, oh. Ayun, oh.
Ba't kahapon din namatay?
Eh, paano doon nakalagay?
Kaya doon muna namin nilagay, ay mamatay kahapon.
Kailangan kasi lalagyan nyo ng ilaw yon.
Para hindi rekta, no?
Lagyan ng ilaw.
Para yun ay pilot light, hindi kuryente ang nilalagay daw.
Sa ilaw yan, oh.
Oo. Oh. Sige, sige.
Luwag. Apakan mo. Kuryente yan. Apakan, sinilas.
Pagpuputi.
Oh.
Oh, yan ang koneksyon. Hindi pwedeng lagyan ng kuryente yun. Oh, matay naman ah. Saan nyo ayaw?
Ano kahapon?
Hindi nakarga ko. Oh, lalagyan ko na. Lagyan ng ilaw.
Ay, lagyan ng ilaw yan.
Hindi kasi yan, hindi kuryente nilalagay.
Dati wala. Kasi hindi nilagay doon.
Alam mo, nasira kasi yung maliliit na pyesa sa loob niya, pinalitan ko lang lahat.
Iwa siguro.
Yung tatlong ganito.
Maliliit. Kaya yun ang pag-ilaw pala. Kailangan pala lagyan ng ilaw yan.
Dito kagad. Doon.
Hindi, ito lang. Ayan, ito.
Yan, ilaw na yan dong.
Ayan, pwede rin ganyan. Oh, yan. Oh. Pagsusi natin. Oh. Ayan, oh, tinan mo ha. Peter ko. Pagsusi natin, start. Pag namatay yung ilaw na yon, magcha-charge yan. Ngayon, bukas, pakailanman, di ako mag-ibig na. Sunod na yung tubig kapag nag-iisa. Napakalinaw naman, di ba? Oh.
Ay, namatay.
Patay. Oh. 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 Patay.
Bibili ng pang-ilaw yan.
Namamatay eh, oh.
Pero kung walang ilaw, kaya hindi karga.
Oh.
Pag namamatay pala, karga na.
Oo, kailangan karga. Kaya hindi mamatay.
Ayaw magkarga? Hindi, patay ang makina. Nasaan yung tubig niya rito?
Wala na pala.
Noong pa man sabi nyo, eh, dito na nilalagay.
Ah, dyan yun.
Oh.
Kaya pala sira sa ilalim.
Kaya pala.
Nasunog. Iyan ay pilot light. Kumbaga sa mga sasakyan, pag susi mo nakailaw yun doon sa harapan, sa dashboard.
Mali na sila.
Para ayan eh, makikita nyo na gumagana. Yan ang ginamit ko na ko ng ligaw, boss. Siyempre lang ako, bakit ganun ang ginawa mo? Mali kasi,
Ganon rin yun dong. Kung kahapon tinawagan si Corral kung pumunta dito, eh, ganon na rin ila.
sisira.
Balik na rin yan. Balik na rin yan ni Mami. Ilagay yan dito sa pula yung ilaw.
No.
Hindi pwede doon.
Yan ang dati. Oo. Pag si Walter naka ano.
Kakarga yun, kaya nga lang ang problema, masisira ang loob.
Oo, matagalan ba? Masisira yun.
Kaya pag nilagay mo, hindi mamamatay yan. Kasi pag umistart yan, kuryente na ang lumalabas doon. Kahit anong gawin mo, hindi mamamatay ang makina.
Para maliwanag.
Ngayon, paano gagawin ko? Kalimitan sinasabi doon ay nasanay na sa piling mo.
Oh, ano na?
Yung mga kapatid, tinuro ko kung paano gagawin dito. Kasi ito yung nilalagyan nila ng supply. Hindi pwedeng lagyan ng supply ito. Masisira yung rectifier. At saka pag umistart ito ay hindi mamamatay. Hindi mamamatay ang makina. Kailangan ito yung kuryente niya. Yeah. Masisira pati rewind. Magiinit ng gusto yun. Magiinit hanggang sa nasunog. Kita mo naman, sino yung nagdala?
Ako?
Dito, ito.
O,
<laughs>
Ako.
kita mo, sunog na sunog na.
Ito na, alternator tested.
Toasted.
Oh, your alternator is toasted.
Yung tested.
<laughs>
<laughs> Yung alternator tested.
Marunong natuto mag-English sa akin to eh.
<laughs>
Kaya tostadong-tostado yung alternator nung nag-English eh, your alternator is toasted.
Yeah, alternator tested.
Bihira.
<laughs> Ay.
Ano?
Ay, salamat.
Sige, ganun na lang gagawin nyo. Kasi hindi pwede yung connection ni sisirain yun. Mahigit hindi bumigay yung tatlong rectifier na nilagay ko.
Oh.
Hindi sumabog. Kung ina pilit-pilit nyo pa, isabog yun, masusunog na naman yung loob niyan.
Tinanggal namin baka magpalit pa rin sila.
Mahigit hindi bumigay yung IC. Kung bumigay, magkukonvert tayo niyan sa voltage.
<laughs>
Siya, tapos na tayo.
Oh, oh.
Makakalaot na sila.
<laughs> Maano talaga?
Pwede yan, pwede na yan mamaya.
Mayroon siguro dyan sa kanila ni Kuya Ador yung bumbilya ng ano.
Alright.